So ayan, naka-ready na yung anim, ano? 6 kilowatts yan kasi tig 1,000 watts bawat isa. So anim na piraso na heating element yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. At yung ating inverter ay nasa 10 kilowatts na hybrid. At susubukan natin, ano, load side lang. Ibig sabihin naka UPS lang tayo. Dahil eto kung makikita nyo, naka off grid. So susubukan lang natin kung kakayanin sa 6 kilowatts. At kung makikita ninyo, 10 kilowatts ito yung inverter, no? So hybrid yan. At nakakonect na yan dito. So anim, ito na yan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And dito natin makikita mamaya, no? Merong reading ito. Dito natin makikita yung total wattage niyan. So subukan ko na i-on. Yan. Mag-on muna tayo kasi by twos ito eh. So yung makikita natin dito, dalawa na yan. So 2 kilowatts. Try natin tong isa. Ayan, observe nyo, tataas yan. 2.1 agad. 2.1 heating element, no? Next natin, another 2. Dapat maging 4 yun, ha. Ayan. So 4.2. At check natin sa inverter mismo. Ayan. Actually 4.5 na nga dito eh. At kumukuha lahat sa battery. Eto, puro battery ang source niyan. At still wala tayong grid. Wala tayong tulong sa grid kasi nakababa tayo, no? Nakababa yan, dalawang yan. At wala din yung gen port, ha? Anyway, hapon naman na ngayon eh. 6 o'clock na. So wala na rin, zero yan. Kaya ito lang talaga. Nasa UPS lang tayo. Another 2 kilowatts. Ayan. Tingnan natin, 6.5 na. Tingnan natin dito, no? Ayan, 6.7. So tingnan natin kung mag-error yan. Kung tataas pa. So biglang umandar, no? <laughs> Umandar yung ano kasi na-trigger na. So itong 10 kilowatts na to, ang sinasabi ay 8 kilowatts ang kaya na nakalagay sa load side. So pwede ko pang dagdagan. Kunin ko yung heat gun. Tingnan natin. So sige, So ito yung heat gun, ano, ang rated power nito ay 2 kilowatts. Pero gradual naman to kasi merong selector. So possible ang mailagay natin ay 1.5. At ayan nga, susubukan na natin kasi nakasaksak naman na yan. So titingnan natin kung bibigay ano sa 8 kilowatts kung kaya niya. So i-on ko na. Start. Ayan. Dagdagan natin. Ito. 7.31. Tingnan natin dito. Ayan, 7.4 na, no? Tingnan natin kung talagang kaya niyang abutin ng 8 kilowatts. Sana hindi pumutok. Ayun, 8 kilowatts ha. 8 kilowatts, so 7.98. Ayan, 8 kilowatts. So, yan ang load side. Kung makikita nyo, naka off-grid ha. Off-grid yan. Kasi yung UPS nito, base doon sa nasa 80% ang kaya. So, continuous power ngayon ay 8 kilowatts na. So, palampasin lang natin. Ano, medyo patagalin lang natin. At titingnan natin kung mag-e-error. Ano? So, ayan, 8.02. Ayan ang wattage. Makikita ninyo, pansinin ninyo, naka-off-grid. Ibig sabihin, galing lang sa battery talaga yan. Galing sa battery yung power niya. At mataas naman yung battery natin, no? Ayan. So, subukan ko lang. Papakita ko lang sa inyo, ha. Siyempre, tinaasan natin yung discharge. Kasi 195 ang kaya nito eh. Nilagay ko lang sa 185. Ayan. So, medyo matagal na rin naman. Ano, tuloy-tuloy ang andar, no? Ayan, nasa 8.3. 8.09. So, medyo mainit-init. <laughs> Ayan, pakita ko uli sa inyo ha. 10 kilowatts na hybrid. Ayan. Mukhang kayang-kaya naman. Kayang-kaya ng DEYE hybrid inverter. So, hindi pa umaandar uli yung fan. Ibig sabihin, hindi pa natitrigger, no? At ayan, consistent yung power natin na hinuhugot galing sa battery. 8.3 or 8 kilowatts. So 8 kilowatts, ayan, medyo tumunog na yung fan. Ibig sabihin na trigger na, no? Na trigger.
So, more than 1 minute na, no, na umaandar. Ayan, at ito ginagawa natin, ano, ginagawa lang ito kung halimbawa nagkaroon ng brown out sa inyong location at yung setup nyo kailangan talagang mapaandar. So, ito yung nagsisilbing patunay na kaya niya ang 8 kilowatts ng UPS lang. Ibig sabihin, essential loads lang ang umaandar sa ngayon. Pero ang mga nakaload natin puro heating elements. Ayan, pinakita ko naman kanina at ipakita rin natin ngayon uli. Ito yan. So, anim na heating elements yan plus yung ating itong blower. Ayan. So, hindi pa naman nag-error. Tuloy-tuloy 8 kilowatts, oh. So, continuous power. Medyo mainit na dito sa aking lugar. <laughs> So, kung makikita nyo, naka-off yung ating grid. Ayan, naka-off din yung gen kasi wala namang ano yan eh. Walang tulong yan ngayon dahil 6 o'clock na eh. 6:16. So, wala nang tulong yan. At dagdagan pa natin ng konti yung ilaw lang, no? Tingnan natin kung pipitik. Ayan, umilaw. And ayan, oh. Halos yun pa rin yung kanyang load, 8 kilowatts. So, normal pa rin. Hindi pa naman pumuputok. <laughs> Wala pa akong naririnig na ano sa loob, no? Hindi pa yan pumuputok. So, 8.04, 8,010 watts. Ayan, yung ating kinokonsumo. So, medyo tumatagal-tagal. Ayan. At mukhang okay. Hindi pumutok ang hybrid na inverter na to, na 10 kilowatts. So siguro susubukan ko rin dito, no? Ito. <laughs> Yung anim lang. Kung kaya niya rin ng essential load. Kasi sabi nito, 100%. Ibig sabihin kung 6 kilowatts, 6 kilowatts din dapat yung sa essential loads niyan. At ito, ang sinabi lang naman is 8 kilowatts yung essential load. Kaya yun lang yung nilagay natin. Okay? Kasi kung dadagdagan ko pa, baka pumutok. <laughs> Papaayos pa natin to. Wag muna ngayon. Siguro sa susunod ng mga pagkakataon, mapapaputok na natin kung mapapalampas ko ng siguro 10 kilowatts. Ayan. So, yun lang muna mga solar. Medyo mainit na rito sa ating lugar. Ayan. Mainit na mainit na. Kaya papatayin ko na. Ayun. So, bababa na yan. Ayan, 5.6. Baba na rin yan. 3.4. Baba na rin yan. Ayan. So, okay. Okay naman. Whew. Grabing init. Ayan oh, zero na.
So, yun lang mga kasolar. Usap ulit tayo sa susunod na video. Pagkatapos ko may upload yung isa naman, yung 6 kilowatts na hybrid ng Solis. Ayun, so maraming maraming salamat sa panonood. Muli, anyo ko Solar, si Sola Renz.